Good morning mga kananay. Yan, inulit ko na lang yung ano ko, yung video ko kasi napindot ko yung ano. <laughs> Nabura tuloy. <laughs> Good morning sa inyong lahat mga kananay. So, andito ko ngayon sa kusina para magluto. Ito, pinagpapawisan ako kasi kanina hindi ko binuksan yung exhaust. Ito yung exhaust namin dati. Yan. Dati kasi dito nakalagay yung aming saingan, yung aming kalan. Ayan. Inilipat namin dito kasi nga yung ano, yung tawag nito, yung tangke, pag umano yung ano, yung pag nagde-deliver yung taga-deliver nung ano, tawag nito, yung tangke, pumapasok pa kasi dito eh. Kaya linagay namin sa labas para hindi na siya pumasok. So, kaya inilipat na lang din namin dito yung kalan. Kahit medyo malayo-layo ng konti yung exhaust, pero sinisipsip pa rin naman yung init. Sinisipsip niya. Sinisipsip ng air, ng ano ha, ng exhaust ha. <laughs> So, ayan, kulong-kulo na yung ating ano, chicken soup. Ayan. Aywan ko kung magbaon ba ito yung an ano ko, anak ko sa ano niya, trabaho niya. So, ayan. Ilagay na natin to lahat para ano. Pasensya na kayo at medyo maingay-ingay itong aming exhaust. So, ayan. Lapit ng maluto. Hmm. Konting ano na lang ito, luto na. Ayoko na sana mag ano eh, mag-upload sa YouTube. Tinatamad na ako.
Walang nanonood sa akin eh. <laughs> Walang nanonood sa akin, kaya tinatamad ako mag-upload. Hindi ako sinisipag mag-upload pag ganun eh. <laughs> Pero sabi ng ano, kaibigan ko dito, hayaan mo lang. Kung walang nanonood, at least masaya ka sa ginagawa mo. Oh, malay mo, isang araw na lang. <laughs> Maraming manood sa, sa iyo. Oh. Tama? O sige, okay lang. Okay lang kung walang manood. At least, masaya ako, di ba? Pero, sana please, like and share and subscribe. Thank you. Tikman natin. Okay na yung ano, yung alat niya. Papakuluin na lang natin ang pakuluin ng husto para maluto ang sotanghon. So, ayan. Ito nga pala, tingnan nyo yung aking niluluto. Ayan. Ganito lang siya, walang maraming burloloy kasi naubusan ako ng mga panghalo. Nagtingin ako doon sa ref, wala na pala. Naubusan na ako. Eh, malayo-layo dito yung ano eh, palengke. Malayo-layo yung palengke. Eh, yung e-bike ko naman, nilobat. So, ayan. Antay-antayin ko na lang maluto yung ano, yung aking sotanghon. So, tingnan natin dito yung ano. Ito ang gagamitin ko dito. Ito sa sabaw, ito sa sotanghon. Ganari. Oh. So, ayan. Luto na yung ano, yung sotanghon. So, medyo patayin na natin. Baka maubusan pa tayo ng sabaw.
Ayan, importante sa akin, masarap yung aking niluluto. So, ayan. Ayan. Oh, thank you Lord. Nakaluto na din ako. Patayin ko na. Takpan natin. Ayan. So, tara. Dito na tayo sa ano. Ilagay ko lang yan dyan. Tatawagin ko na yung aking mga ano para magsikain. Patayin ko na itong exhaust. Tapos, dito tayo. Ko, nanood yung apo ko ng ano, King Koy. Na, kain na kayo! Mirasol! Jason! Carlo! Thank you for watching. God bless sa inyo lahat. Mga kananay, please subscribe and share. Bye-bye sa inyong lahat. Huwag niyo akong kakalimutan. God bless. <laughs>